Diyos marhay na aga, and for today's video nga po mga mare, itong video na ito ay yung isang linggo na nga po nakakaraan at ngayon ko lang na-edit at mai-upload. Anyway, ganito na nga po yung kaitsurahan ko. Araw na naman ito nga po ng Sabado at alas 10 na nga po ng umaga kay may pupuntahan ng aking si Puso. At dahil ako nga po ay tanghalian, kaya naman ang pagsusuklay ng buhok ay sa sasakyan ko na naman gagawin. Ayan, anyway mga mare, buti na lang nga uminit na dito sa amin, kaya medyo maganda-ganda nga maglakad pag ganitong mga panahon. Ayan po, bali nasa highway na nga kami ng aking si Puso at buti na nga lang ay hindi kami na traffic. At oras di peligro na nga rin po, ngayon pala akong maghahanap ng aking susuotin at nung mga nakaraang linggo nga sinabi sa amin na kami nakuha nga po para magninong at magninang sa kasal. O ayan, feeling ko nga ako'y matanda na. Diyos ko, ako'y wala pang anak pero ako'y magnininang na. Ay inay ko po.
At
Dahil nga po civil naman, kaya naman kahit medyo simple lang daw na susuotin ay okay okay na. At eto nga po yung aking napili. Ayan, bali binili ko lang ang pula yan pero hindi ko naman sinuot. Anyway, pagkatapos nga po dumiretso na rin kami dito ng aking si Puso para ako nga ay balak ko magpa-lash extension. Ay inay ko po, ayun nga po ang ending. Ako'y medyo nakakatulog na habang ako'y nilalagyan. Eh, isa nga po ito sa ayaw ko pag ako'y nagpapa-lash extension. Ay ko po, paghahapdi naman talaga sa mata.
At
Gumamit na nga lang ako ng shade dito para naman maproteksyonan yung aking mata. At Diyos ko po ay talaga naman nagluluha na. At bali pupunta pa nga rin po kami sa SM para mag-lunch at dito na kami bibili ng polo ng aking si Puso.
po kami.
At Diyos ko po ay pagkatagal nga po niyan bago pa nakapili ng kanyang gusto. At dahil nga po ang gusto niya ay medyo malaki-laki at kitang-kita naman daw talaga yung kanyang malaking tiyan. At dahil first time nga namin ni Puso mag-aanak sa kasal, kaya hindi namin malaman kung magre-regalo pa baga kami o cash na lang. Ayun, napali na pagdesisyonan nga namin ay i-cash na lang at wala na din kami oras para maghanap pa nga ng regalo. At bali pauwi na nga po kami at medyo umokay-okay na nga yung aking mga mata, hindi na siya ganun kahapdi. So ayun, bali nung pauwi na nga kami ni Puso, naalala ko yung vlog na pinanood namin tungkol sa Dali.
Di.
Ayun, na-curious ako kaya inaya ko si Puso na bumaba nga kami dito nung kami may nadaanan. Ayun, sabi ni Puso ay yung mga napasok niya daw na Dali ay hindi mga aircon. Eh oy, bakit ito ika ko ay aircon? Ano bagang mga paninda dito? Ayan, bali tiningnan ko nga pala, may mga ganito nga po sila talaga at medyo talaga naman medyo mura talaga yung benta nila kumpara nga po sa mga supermarket. At tatlo katao nga lang sila dun sa tindahan kasama na nga po yung cashier.
Market.
At naggrocery na nga lang kami ni Puso ng konti. Tapos pagka-punch pala mga mare, ikaw na din yung maglalagay doon sa mga kahon or bibili ka na lang mga eco bag sa kanila. Yun pala ang kaibahan nito doon sa mga supermarket na napasok namin.
Ayun.
Pagkatapos nun, umuwi na din po kami agad. Yun lang naman po for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod, mabalos.